Hello ha mga kamarites, hindi ko alam kung bakit ito ang naisip kong gawin. Pero ilang araw na ako nag-crave ng balot at sauce, sausawan ni Manong sa kanto. Kaya naisip ko ako na lang gagawa. O, di ba? Ang bilis, nagayat na agad. At ilagay ko na lang sa ref kasi hindi naman ito masisira. Kahit nasa labas pa ng ref ay hindi ito masisira. Aywan ko ba kung bakit lagi na lang nasa utak ko kumain ng balot pero hindi naman ako kumakain ng sisiyo. Ang lakas ng trip ng marites niya kasi lagi na lang balot ang nasa utak niya at Pinoy, pero ang ginagawa ko lang ay siyempre naglalaga ako ng itlog. Ay, yun na lang. Ang sausawan ko, itlog na lang. Mayroon man nabibili dito na Pinoy at saka balot. Medyo may kamahalan lang at hindi ka pwedeng maka-order na ganun lang kasi may minimum yung order bago ka maka-free delivery sa iyong location. Kaya nagtitiis na lang ako sa itlog. Boiling egg na lang. At okay na to. Masaya na. Happy na. O, di ba? Libre pa. At ayun na nga, nailagay ko na sa aking bote na Nutella. Hindi po yan Nutella, baka magkamali kayo. <laughs> Nutella lang yung sa bote niya, lagyan na niya. Pero sausawan lang yan na wala palang kamatis na. Sausawan lang yan na ano, ni Manong sa kanto. Cucumber lang yan at saka siyempre onion. Naglagay rin ako niyan ng Datu Puti, vinegar, not sponsor, ay charot. At iba pang vinegar nila dito sa Kuwait kasi ubos na. Kunti lang yung Datu Puti vinegar na dala ko. At pinaglalagyan ko na rin siya ng kaunting asin, kaunting black pepper, at saka siyempre yung chili flakes, and then or chili powder. At siyempre naglagay rin ako niya ng sugar. Siguro hindi ko maipakita kung ilang spoon yung nailagay kong sugar. Baka nakalimutan kong i-video. Pero nalagyan ko po yan ng isang spoon lang na sugar. Para naman, ewan ko, masarap siguro. Nakikita ko kasi eh, nilalagyan ng sugar daw. At tamang halo-halo lang, siyempre, para naman magkalasa. Oo. Ayun na nga, naipakita ko nga yung paglagay ko ng sugar. Ganon lang yung spoon na ginamit ko na paglagay. Para hindi naman pwedeng lagyan ng 2 spoon na sugar kasi baka masyadong tumamis. Naging pamerinda na siya na. Naging pwede na siyang ipares sa kape. Ay, sus Mariosep. So, ayun na nga, medyo hinahalo-halo ko lang siya. Ina-arrange ko lang para magkasya lahat. <laughs> Paano ba yan i-arrange? Ganyan lang po. Pero pag nabasa naman yan ng lahat na parang yung manuot yung vinegar sa loob ng cucumber na yan at saka ano, parang magkakasya ata yan eh. Siyempre lalambot lang yan. At dinagdagan ko pa siya ng vinegar kasi parang sinipsip nila yung vinegar. Walang sauce. Pero okay lang. Kasi nung katagalan naman ay mayroon ng vinegar, may sauce na. Grabe, napakayamin yan. Inuulam-ulam ko pa yan minsan. Kasi na tama yung lasa niya na maanghang, na hindi naman matamis, pero andoon pa rin yung lasa ng vinegar.
Kasi nilagyan ko rin siya ng vinegar na yung kanina yung nakita niyo parang brown. O, di ba? Tinikman ko pa, napasarap ako niyan. Grabe, araw-araw din ako siyempre kasi araw-araw naman ako kumakain ng boiling egg, kaya may sausawan na ako. O, di ba? At hindi lang yun, pag meron akong kinakain na fried chicken or kaya basta prito, yan din ang sausawan ko. Sarap kasi yan eh. Di ba yummy? Subukan niyo po, mga kamarites. Grabe ang yummy niya. Thank you for watching!
Hello mga kamarites. Meron na naman ako napanood sa Facebook na balot Pinoy. Tuloy na pa. Boiling egg na lang ako ay. Siyempre may sausawan tayo. O, di ba? Kala nila sila lang may sausawan. Meron din ako, oy, oh, di ba? Kompleto pa. May cucumber at may sibuyas. At siyempre, kain tayo. Balot Pinoy itlog. <laughs> Sarap na. O, di ba? Mukbang itlog. Bye bye mga kamarites. Thank you for watching. Mukbang muna ako ng Pinoy balot itlog. Tumapos na.
Hello mga kamarites. May bisita tayo. <laughs> Ang pangit ng kamera ko ngayon. May sabaw, parang white beans. And then, rice na may chicken. Meron pang dalawang sauce. Isang spoon. Ano, akin ba yan? Spoon na yan. And then, sauce. Sawsawan. At saka rice again na may manok. Ito ko na siya ilagay. Yan. At siyempre, ayusin natin yan. At dahil ayusin natin yung rice, nag-gloves ako para malinis yung kamay natin. Siyempre, papauna natin yung manok sa ibabaw. Yan. Putol-putol na siya. And then, yan din. Ayusin ko lang siya. Yan. O, diba? Ang galing. Pakita ko sa inyo. Tsaka papainitan lang doon sa painitan nila ng kanin. Yan po siya. May mga sauce. Parang sabaw lang sa atin yan. Oo. Kasi white beans yan at saka patatas. And then, syempre, manok at rice. Diba? At dito ko naman siya ilalagay. Painit. Agay, mainit na. Eh, painitan ko na siya. Diyan natin ilalagay yan. At ayun na nga. Nasunog pa yung lasagna ko. Lagay dito para mainit. Siyempre, maglagay tayo ng ito. Foil. Diba? Kasi siyempre yung lasagna ko nasunog. Lasagna ko mga kamarites nasunog. Patay. Pagalitan ako. <laughs> Anong klaseng lasagna to sunog? Naku. Ay, bahala na. Lagay ko na lang doon para mainitan din siya. Wala na. No choice. Nasunog na talaga. Sorry. Request to ng aking panganay na alaga. Sorry na lang. Yan. Yan lang siya. Yan.
Tabi ko na lang sila para hindi lumamig. Mainit na mainit siya. So, siyempre, lagyan ko rin yan ng ano, oil. Ay, mamaya na. Mamaya na pala. So, ayun na nga. Bye-bye. Thank you for watching. Ay, nako, naglalaro na naman kami ng aking alaga. Nag-request ng breakfast ay pancake. Yan, napaka-cute ng lutuan namin ng pancake. <laughs> Ang tagal ko makapagsalita. <laughs> Pero nakaluto na ako ng isa. O, ayan na. Takpan lang saglit. Siyempre. Wait, okay? Chop. Yalla, inti hati-hati. Go. Strawberry? Ay, yalla. Yalla, put. Imsik.
White.
White. Yalla, sawi. Yalla, ready. Yalla, go. Ah, <laughs> cute. Yalla, go, Minak.